Halloween costume nina Carlos Yulo at Chloe San Jose, pinaboran ng mga netizen at
Para sa aking balitang showbiz, patok na patok sa mga netizen ang Halloween costume ng in love na in love na sina Carlos Yulo at Chloe San Jose. Ito'y matapos na dumalo ang magkarelasyon sa isang Halloween party sa Makati City na pinamagatang Shake, Rattle and Ball. Dumating ang dalawa na naka-costume ng Chucky at Bride of Chucky, ang mga bida sa horror movie na Seed of Chucky, kung saan kinagiliwan ng mga ito ng mga netizen nang lumabas ang kanilang mga picture. Bagamat pabor sa mga netizen ang nasabing Halloween looks ng dalawa, ngunit in a negative way ito dahil may mga nagsabi na bagay na bagay kay Chloe ang costume nito habang si Kaloy naman daw ay nagmukhang labubudal. May isang netizen naman na nagsabing bagay kina Carlos at Chloe at sana raw ay maging pang-araw-araw na ng mga ito ang kanilang costume. May isa naman nagsabi na bagay sa dalawa ang kanilang makeup dahil pinarisan umano ng mga ito ang kanilang ugali, habang ang isa naman ay nagsabi ng "This is sarcasm outfits but reflect their images," bagay sa mga ugali nila. Inirepost naman ito ng controversial na direktor na si Darryl Yap kung saan mas lalong dinagsa ito ng mga nakakatawang komento. Kabilang na dito ang komento ng isang netizen na nag-effort pa raw ang dalawa na magmukhang nakakatakot pero ang ending daw ay nagmukhang nakakatawa.